Kumusta, kaibigan? Maligayang pagbalik dito sa Sige, Pag-isipan at Ayusin Mo. May mga araw na parang sinusubok ka talaga ng buhay, na parang higit pa ito sa kaya mong harapin. Pero huwag kang matakot dahil palaging may lakas at tapang sa loob mo. May isa pang bersyon ng sarili mo na nasa kabilang panig na ng bawat hamon na iyong kinakaharap. At sa loob lamang ng humigit kumulang 10 minuto ng pakikinig sa mga afirmasyong ito, yayakapin mo ang matatag at matibay na bersyon ng iyong sarili. Malapit mo nang makita ang sarili mo bilang isang taong hindi kailanman mababali. May ilang linya sa mga afirmasyong ito na tumulong sa akin sa pinakamahirap na yugto ng aking buhay. At umaasa akong makakatulong din ito sa iyo. Maaari mo lamang pakinggan ang mga afirmasyong ito kung gusto mo. O maaari mong ulitin ang mga ito ng malakas o sa iyong isipan. Para sa pinakamalalim, pinakapanatag at pinakakalma na karanasan, inirerekomenda kong humanap ka ng komportableng posisyon. Ipikit ang iyong mga mata at pumasok sa isang meditatibong estado. Bago tayo magsimula, huminga ng malalim, punuin ang iyong dibdib at tiyan ng hangin. Pagkatapos ay huminga palabas, bitawan. Hayaan mong lumabas ang hangin at i-relax ang iyong katawan. Simulan na natin ang ating mga afirmasyon. Ako ay malakas. Ako ay may kakayahan. Ako ay matatag. Ako ay matapang. Ako ay determinado. Ako ay may kumpiyansa.
Ako ay hindi matitinag. Ako ay masigasig. Ako ay matatag sa panahon ng pagbabago. Ako ay nakatuon sa solusyon. Ako ay mas malakas kaysa sa aking inaakala. Ako ay natututo mula sa aking mga pagkakamali. Ako ay lalong bumubuti araw-araw. Hinaharap ko ang mga hamon ng may tapang. Ako ay mabilis bumangon mula sa kabiguan. Hindi ako natitinag ng pagsubok. Tinatanggap ko ang paglago sa pamamagitan ng mga hamon. Pinagkakatiwalaan ko ang aking kakayahang malampasan ang mahihirap na panahon. Ipinagmamalaki ko ang aking katatagan.
Nakikita ko ang mga hadlang bilang mga oportunidad. Ako ay patuloy na umaangat. Hinaharap ko ang problema ng may tapang. Ako ay determinado na magpatuloy sa buhay. Pinipili ko ang lakas kaysa sa takot. Nananatili akong kalmado sa mahihirap na sitwasyon. Natututo ako sa bawat karanasan. Naniniwala ako sa aking kakayahang harapin ang kahit ano. Ako ay masigasig at tapat. Tinatanggap ko ang sakit bilang oportunidad sa pagkatuto. Kaya kong lampasan ang anumang hadlang. Pinagkakatiwalaan ko ang daloy ng buhay.
Ako ay may pag-asa. Hinaharap ko ang buhay ng buong tapang. Nakatuon ako sa mga bagay na kaya kong kontrolin. Hinaharap ko ang mga hamon ng may biyaya. Nananatili akong positibo. Ako ay may kakayahang higit pa sa aking alam. Ipinagmamalaki ko ang aking sarili at lahat ay aking malalampasan. Kaibigan, yan na ang huling bahagi ng ating mga afirmasyon. Kaya huminga ka ulit ng malalim. Punuin ang sarili ng positibong enerhiya para sa iyong katatagan. Pagkatapos ay huminga palabas, bitawan at pakawalan ang anumang hindi na nakakatulong sa iyo. Paalala lang, nalampasan mo na ang maraming mahihirap na panahon noon. At iyan ang patunay na malalampasan mo rin ang kasalukuyang pagsubok at marahil marami pang darating sa hinaharap. Kaya makatitiyak ka na nasa loob mo na ang lahat ng kailangan mo para maging matapang, maging malakas, malampasan ang hamon at magpatuloy. Manatiling nakaugat sa iyong mga pagpapahalaga. Huwag mong isakripisyo ang kalidad ng pagkatao mo dahil lang sa hirap ng sitwasyon. Ang iyong mga pagpapahalaga ang tutulong sa iyo na makatawid at mas ipagmamalaki mo ang sarili mo sa dulo dahil hindi mo isinuko kung sino ka.
Sabihin mo sa akin sa komento kung ano ang pinagdadaanan mo. Dahil gusto kitang suportahan sa iyong paglalakbay. Sana ay mas magaan na ang pakiramdam mo ngayon at mas positibo ka na. Huwag kalimutan mag-subscribe, kaibigan. Hanggang sa muli, lumabas ka at magkaroon ng isang napakagandang araw.